Okay? Next! Sino nakaranas na niyan? When you're depressed, no? Sa Simbahang Katolika, sa Exorcism Ministry, pinagbabawal ang mga nagpapaalbularyo, nagpapatawas, nagpapahula, nagpapapungsoy, lahat yan kasalanan sa Diyos. Kaya sana mag-talk ako dito about exorcism naman isang araw eh. No? Pero sa susunod na yon, kung maimbitahan uli. Sapagkat nais kong sabihin sa kanila, kapag may depression ka, kahit ano, papatusin mo. Kahit ano. No? Kasi ho, yung depressed na tao, hindi mo mahalata yan. Alam niyo ba ibig sabihin ng depressed? Lumabas na si Father eh. Pero kanina, dalawa kaming depressed. Ngayon, ako na lang. Hindi nila na-gets. <laughs> Ako depressed, kayo delay. <laughs> Okay. Okay. Alam niyo po, napansin namin, no, bilang exorcist, yun hong depression, hindi mo mahalata sa tao. Pero marami po akong nakilala na depressed muna at nagpakamatay. Kaibigan kong pari po, nagpakamatay. Depression. Nabulungan ng dyablo, wala nang saysay ang buhay mo. Kinitil niya ang buhay niya. Binaril niya po ang sarili niya. No? Sakit. And finally, hindi pa pala, second to the last, when you are in pain, nandyan, papasok ang tukso ng dyablo na, sige na, kahit bawal sa simbahan, magpatawas ka na para ikaw ay gumaling. At sasabihin ko sa inyo, karamihan ho ng mga pasyente kong napoposes ay dahil nagpatawas, nagpaalbularyo, nagpahula, at kung kani-kaninong lumapit na mga faith healers. Sige, tuloy nyo pa. Hmm. Yari kayo kay Bishop. Kasi nga naman, masakit na eh. No? And finally, the devil attacks when you are alone. Pag mag-isa ka lang, eh, no? Hindi nakikita na ibang tao ginagawa mo, eh, no? Okay? Yung um, simpleng candy, eh, pag binuksan mo yun, eh, yung wrapper, pag maraming tao, ibubulsa mo yan, eh. Pero pag mag-isa ka na lang, eh, saan mo lalagay? Di ba? Now, Here is something for all of us. Okay? Kaakibat po nung ayuno na hamon ng simbahan, gusto kong ipakilala sa inyo ang unang dalawang diablo na sa atin ay gumagambala. Okay? Do you know that responsible to the sin of gluttony, alam niyo yung gluttony? Papaliwanag ko po ah, ay ang diablong pangalan Beelzebul. Gluttony. Okay? Ano ba yung gluttony? Katakawan sa pagkain. Yan ang problema doon sa unang hamon na ayuno. Gluttony. Yung bang tipong hindi mo naman kayang ubusin, kukunin mo pa rin. May iba pang kakain, magsasharon ka na. No? Meron kayong gathering ng ministry ninyo. Potluck daw ang usapan. Magdadala ka nga ng tatlong tilapia, inuwi mo naman limang bangus. Mga ganun tipo, no? Hindi pa tapos ang party, inuuwi mo na yung alak, pati pagkain. Pero alam nyo po, ang akala natin yun lang ang gluttony. Ito ho ang mas malalim. Yung mga nanay at tatay dito, makinig kayo mabuti. Sa panahon ngayon, lalo't higit nung nag-pandemic, nagbubunyi si Beelzebul sapagkat maraming nagkasala ng gluttony. At mula noon hanggang ngayon, napagpapatuloy yung kasalanan ng gluttony. Papaano? Napansin nyo ba? Yung anak nyo, kapag ayaw ng ulam o nung nakahain, ilang pindot lang, nakakapagpa-deliver na ng gustong pagkain. That is gluttony. So tell your children, anak, kainin mo naman yung aming pinagpaguran ng tatay mo. Kasi minsan yung mga bata, pag ayaw nila, o-order. Tama, mali? Ilang pindot lang. Kasi ganito ang gluttony eh. Ayaw mo ng pagkain? You will practice gluttony. How? Kasi gusto ko ng pagkain, ganto karami, ganto pagkakaluto, at ngayon na. Ulitin ko, ganito karami, ganito ang pagkakaluto, at ngayon na. I want it here, I want it this way, I want this amount, and I want it now. That is gluttony. Napakapalad ng mga bata ngayon, ano? Konting pindot, meron na.
Dati, para lang makatikim ng royal, kailangan mo pa mag-agaw buhay. Nakarelate kayo? Ay, kami nun eh. Makatikim ka lang ng royal, kailangan mo magkumbulsyon. Kailangan mamamatay ka na para makakain ng Royco. Para maihain ni nanay, chicken noodle soup. Alam na alam ko yan. Yung royal, no? Ah, may sakit ako, pahinging royal. Hindi ka pa nagkukumbulsyon, mamaya na. Okay? Yan. Gluttony, Beelzebul. Okay? Kaya kung gusto nyo makaligtas kay Beelzebul, ito po yung formula. Sasabihin nyo lang, in the name of Jesus, I cast you out, Beelzebul. Sabihin nyo. Very good. Huwag niyong babaliktarin, ha? Huwag niyong in the name of Beelzebul, I cast you out, Jesus. Yari kayo. Now, part of this also, the second of the capital sins, na talagang kalaban sa sakripisyo, ay yung lust. At si Asmodeus yon. Yung pangalan ng dyablo nasa ilalim, ha? Yung pangalan ng kasalanan nasa taas. So, sino sa gluttony? Sino sa lust? Noong ako po'y naka-assign sa Antipolo Cathedral, kasi po kami yung taga-Antipolo, mga taga-diocese. Bago po kami isabak sa ibang parokya, batang pari po kami, na-assign muna kami sa cathedral na Antipolo. Alam nyo sa amin pong cathedral, nako, napaka-busy po talaga. Doon po ang misa tuwing linggo. Tinanong ko si Christopher kanina, ang misa rito tuwing linggo, tatlo. Sa cathedral po namin, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, two, three, four, five, six, seven. Ilan yon? eleven. eleven masses every Sunday. Kapag weekday, konti lang po. Mga eight yata, seven. Konti lang, no? <laughs> Kaya ho nakaranasan ko ron. Nako, isang buong araw, ipagdiriwang mo ang lahat ng sakramento halos. Magmimisa ka sa umaga, tapos magbibinyag ka sa, sa mid-morning, maya-maya may mauumpisal. Okay? Tapos, magkakasal ka sa hapon, bago ka matulog, may anointing of the sick pa. Ganun katindi po doon. Kaya dapat doon mga batang pari eh. Pag matanda nilagay mo doon, patay agad. Okay? Doon ho kayo makakaranas sa maraming bayan. Bayan, binyagang bayan, kumpilang bayan, kasalang bayan, at meron din kami patayang bayan.
Isang misa, labing-anim na bangkay ang nasa harap mo. Hindi ho magkakaano-ano yon. Kung dito ho sunod-sunod, doon sabay-sabay. Labing-anim. Ha? Ganun katindi. At ito pa matindi sa Antipolo. Kahit ano, dinadala nila para pablesan. Kahit ano. Sikat ho mga sasakyan, di ba? Peace and good voyage eh. Nung na-assign ako doon, may nagpabasbas. Ano yung pinabasbasan niya? Sabi sa akin, Father, papabless po ako. Ano po yung i-bless natin? Father, ano po? Motel. Motel. Ha? Papablessan? Motel. Alam nyo, kahit liturgist na ako noon, hinanap ko talaga kung may blessing ng motel. Naghahanap ako, oh, blessing ng ganto, wala naman. Sure ako walang blessing ng motel. Kasi hindi ko ma-imagine na pag nandun ako, sasabihin ko, Panginoon, sana marami hong pumunta rito sa motel na ito. Dumami sana ang parokyano sa motel na ito. Sabi ko, hindi. Hindi pwede ka ako eh. No? Eh, nagpumilit. Ah, okay, sige. Tinuruan naman ako nung isa. Ganito yan. Huwag mo i-bless. Ine-exorcise mo na yan. Hindi pa ako exorcist nun. Sabi ko, ah, ganun nga. Alam niyo po, in-exorcise muna. Bago binlesan. Hindi niya alam, may mga prayer ako na magsara sana itong walang hiyang to. Ay awa ng Diyos, nagsara ho. Pero mo, malapit lang sa katedral, may motel. Iba na ho yung ano, iba na ho yung uh, function. Hindi na ho ano. Kasi, tinan mo naman. Okay? Birheng Maria, pupunta rin yung mga tao. Tapos ang malapit, motel. Okay? Lugar kung saan alam natin na nagtatagumpay sa Asmodeus. No? Okay. Punta tayo sa susunod. Kaya ho yung sakripisyo, mahalaga ngayong Kwaresma. Lumaban, pagsikapan, at lagi niyong tatandaan, galit ang diablo sa taong marunong magsakripisyo. Galit ang diablo sa isang taong nag-aayuno. At kung saan walang pag-aayuno, ulitin ko, kung saan walang pag-aayuno, naron ang demonyo. Remember that. Kung wala nag-aayuno sa bahay nyo, may demonyo ron. Kaya ho pag uwi nyo mamaya, sabihin nyo, in the name of Jesus, I cast you out Beelzebul. In the name of Jesus, I cast you out Asmodeus. Tinan nyo.